Hello, hello, hello.
Nag-hello siya? Marunong siya mag-English?
Ano gusto mo, ikaw lang yung marunong? Galing din ako sa mundo ng mga tao, ha?
Talaga?
Oo.
Lira.
Avisala, aking Alve.
Avisala. Si Terra. Anak ni Ashti Danaya.
Wow, kinakamayan ako. Walang gumagawa niyan dito.
Ikaw si Lira.
Oo.
Ikaw yung anak ni Ashti Amihan.
Mm-mm.
Kinikwento ka niya sa akin kanina.
Talaga? Okay naman yung mga sinabi niya? Okay naman, no? O ba, kilala kita, no? Magpinsan kaya tayo? Avisala, Terra.
Avisala, Lira.
Nababalitaan ko kaya yung mga ganap nyo dito sa Devas. Nakakaloka, ha? Pero, alam ko, nakakapagod. Caring-caring nyo naman yan. Di ba?
Kerry, Kerry.
Mm. <laughs>
Ah, si Dea, ang bagong tagapangalaga ng brilyante ng hangin.
Avisala. Crush mo to, no? Oo, oo. Tama ako.
Tera.
Crush?
<laughs> Oo. Ay, crush yung pag ano, may... Pag nagkakagusto ka sa isang tao.
Adamus, Dea, tinatangi.
Oh, yun, yun. Pwede yun. Tinatangi. Oh, ikaw ah. <laughs>
Puro kalokohan. Nasaan si Hara Cassandra?
Ako'y mayroong inatas na tungkulin sa kanya, kaya hindi niyo muna siya makakapiling. Batid kong masaya ang inyong muling pagkikita at nais pa ninyong magkasama-sama ng mas matagal. Ngunit panahon na upang kayo'y bumalik sa Encantadia.
Sandali lang po, Bathalang Emere. Pasensya na po kayo. Naisip ko lang po kasi bigla kanina nung, nung nakita ko po si Ashti Pirena, si Flamarra, pati po si Mira. Kayo po ba? Baka po alam ninyo kung nasaan po ang Nanay Danaya ko. Kung saan po sila nakakulong nila Ashti Alena.
Mahusay na katanungan, Terra.
Agape Avi, ilang ulit ko na rin sinubukan ngunit hindi ko sila matanaw gamit ang aking kapangyarihan. Kaya't sa aking palagay ay may bumabalot na sumpa sa kinaroroonan nila.
Sadyang tuso talaga si Mitena at nagawa niya pang kunin ang kapangyarihan ni Ether.
Kaya't kailangan din ninyong mabawi ang setro na yon. Terra, Adamos, Flamarra at Dea. Ngayong nakapaloob na sa inyo mga brilyante, ipagpatuloy ninyo ang inyong tungkulin na pangalagaan ang Encantadia. Ikaw ang nasa tagna, Terra, ang sang'gre na makakatalo kay Mitena balang araw. At kayo, Adamos, Flamarra at Dea, kayo ang siyang tutulong upang maisagawa ang tagna.